Mga Tams, gagana ka? Parang hindi. <laughs> Parang hindi siya. Ang taas din. Tapos parang hindi stable yung bata. Inang school bus. Na hindi gagastos. Eh parang wala namang lugar dito.
Oo, balik naman.
What's up mga Tams? Yes, tama ang inyong nasa isip. Ako'y maglalaba ng cover ng aming sopa at yun si Madam nangangati eh, namamantal. Pag siya inaupo din eh, baka madumi na. Medyo matagal na rin kasi ito eh. So, sasalang ko lang ito sa washing machine. Diyan muna kayo. Mga Tams, gagana ka? Parang hindi. <laughs> Parang hindi siya gagana sa akin pag eh. Ito, ganito, pads. Okay, wow. Sarado. Sabi ng asawa ko ay wag daw, doon daw tayo sa light lang. So, yun na rin naman, naumpisa na natin. Eh, medyo madumi. Medyo madumi siya. Tirahin na rin natin ng vacuum. Para naman malinis talaga siya, no? Ako na may naglalaba pa, hindi ako ililigo muna at ako'y kahapon hindi naligo eh. <laughs> Tubal eh, sobra naman tayong Tams no, pagka tayo hindi na naligo. Ligo muna. Siya, diyan muna kayo at ako'y maliligo. Yeah. Ligong bibe.
Mga times, alas 3, alas 4 ng hapon. <laughs> Magte-trail kami mag-asawa.
Mainit.
Titingnan namin kung matotolerate namin yung init na ito. Ba, sobrang init din naman nga. Labasan ng mga bata. Yun ang school bus.
Oh, ay, oo.
Kasi ganitong oras talaga marami nagja-jogging dito. Kaya you are not alone. No?
Init.
Bali kaya nga naisipan ng asawa ko na mag-walking today. Kasi nag-iisip daw siya ng pupuntahan na hindi gagastos. Eh parang wala namang lugar dito na pupuntahan na hindi ka gagastos eh. Kundi itong mag-trail walking ka at saka mag-walking. Eh di mag-trail walking na lang kami, libre pa, naka-exercise pa kami. Hindi ka baby?
Yeah.
Healthy. No? Yun nga lang, medyo mainit. Sayang yung preserve ng pagmumukha namin. Yung sasakyan sa kabila ha.
Yeah, I know.
Tiliko naman siya. Let's go! Bali nung last time namin, doon kami nag-trail ni Madam.
Ba't walang daan? Saan tayo?
Ngayon dito kami.
Baka palayo to.
Mas malayo yata to ng konti.
I'm not ready.
Konti lang naman. Tapos mas maganda yata to. Oo.
Papunta mo na?
Parang kami ni Al. Mabango ba to?
Oo, malulong ka.
Wala. Walang amoy. Yun yung maganda dito eh. Meron talagang nature trail. Bale, nag-aalaga nito yung mga lokal din dito. Yan oh. Union University is not responsible for any loss, theft, damage, or injury. Okay. Understand. So, mag-uumpisa na ang trail. Yun yan yung lilim. Yay!
Oh, it's so green.
Oo. Tapos tingnan natin kung saan tayo pupunta.
Ang lang. 0.7 miles.
To Pink.
Okay. Ano yung pink?
Yun yata yung malapit. Ganda. Ito yung mga trail mark. Ang ganda, be.
Ang ganda, no?
Diba?
Oh, may bench. Pwede kang tumambay. Ang tahimik. <laughs> Kakabing yung katahimikan.
Hindi na tayo?
Oo. No, iksi.
Ay, hindi. Ba't ganun? May pink din dun sa baba.
Sige, pwede tayo mag-continuous dyan.
Diba? One line.
Oo. Eh hindi, doon nakaharap yung pink eh. Eh ito yung pink. No, siguro yung huli namin trail mag-asawa ay mga isang buwan na mahigit. Ngayon lang ulit na ulit. Sobrang tagal na. Wow, may bridge! Ang taas din. Tapos parang hindi stable yung bridge nila. <laughs> May mga nadaan din kasing bike dito. Oh, ang ganda oh. Green na green. Fresh na fresh. So dapat maka 10,000 steps tayo today.
Hmm.
Magawa kaya natin yun?
Uh-huh.
Nung naglakad kami dito ng Alim, yung medyo umuulan, kaya pangit yung daan. Basa.
Ay, ganun ba?
Tapos nalalaglag yung mga dahon. Ngayon, bagay yung mga dahon. Walang masyadong damo sa daan, no? Bear? Wala dito. Hindi yan bear, be. Raccoon. Ito, raccoon to. Hindi yan bear. Oh, may owl.
Tapos na.
Hindi pa, be.
Paano ba?
Oo. Bababa yan.
May paranran pa si Madam. Ala, lakas ah. Ang lakas ni Madam. Tapos mamaya sasabihin pagod na ako. Awit! <laughs> Ilang miles na kaya tayo? Wala pang 1 mile.
Wala bahay? 1.13.
Miles? Agad?
Yeah.
Ang bilis ah.
Kasi mula sa bahay.
Yun, yung pink. <laughs> Bless you.
Yung ano ko?
Yung pink ulit.
Ang tawag doon? Pollen ano?
Kaya sa pollen kaya yun?
Ano?
Alam ko pwede mo itong i-continuous eh na ihiwalay ka sa pink, yun namang sunod ang gusto mo.
Mag-groceries lang tayo.
Eh, 1 mile lang yung pink eh.
Eh, pabalik tayo pag ano. Hindi tayo lalabas sa may Starbucks.
Klaseng mayroong magbo-bonfire.
Ayan.
Ano, may nagbo-bonfire nga siguro dito.
Ha?
Oo.
Hindi ba bawal?
Minsan nga may nakita kaming tambay dito.
Hindi ba bawal?
Hindi yata. Pag ano dito mga KaTamb's, pagka weekend, marami kang makakasabay ditong naglalakad. Minsan yung buong pamilya nila may kasamang mga bata. Tapos pwede rin dito yung trail na bike. Pwede ka magbike dito. Meron din silang daan para sa bike. Pero parang parehas lang yung daan ng tao at saka yung sa bike. O konti nga lang ang nagbabike dito. Gawa nang wala silang specific na daan para sa bike. Meron lang mga parts sa Jackson na pwede na meron sariling daan yung bike. Pero to, gawin mo to ng araw-araw, malulose weight ka talaga. Saka okay din kaysa yung lagi ka sa karsada. Iba yung sa trail na ganito. Yung hindi mo masyadong ramdam yung pagod pero marami ka nang naburburn na calories. Yun yung pakiramdam pagka sa trail ka naglalakad kaysa kalsada. Tsaka fresh. Oh. Ang ganda ng ano eh. Oh, ng mga puno. Ang ganda pa ng asawa ko. Ba, oh, saan ka pa?
Ay, sexy.
Sexy pa.
No.
Oh, ay. Ang liit na ng legs. Sa sobrang liit ng legs, nawawala na rin ng weight ko.
Okay na eh.
Hey, ano yun?
Puro paahon.
Yun nga yung maganda dito.
Ito na, babe. Parang pabalik ko.
Pero hindi naman siya ahon na ahon. Baka akala niyo yung sinasabi ng asawa ko eh. Hindi naman siya ganun kaahon. Tsaka konti lang, maiiksi. Hindi kagaya pagka nagma-mountain climbing ka. Yun, talagang may assault na minsan isang oras niyo titirahin. Ito hindi. Tapos dito rin natakbo yung mga ano, yung mga football players, yung mga ano, mga player ng ano, Union University. Dito sila nagte-trail run. Dito sila nagte-training din. Tsaka dito hindi masarap yun, ang kuwago.
Eh, scary.
Malis na. Sayang.
Saan ang labas nito?
Doon din.
Ah, doon din. Katulad sa natin.
Oo. Yan, nagkalembang na naman.
Saan? Ah, shortcut.
Yan, pink.
Shortcut. Hindi tayo dyan.
Huwag kayo magsha-shortcut. Yan o. Feeling ko may napunta dito mga estudyante. Dito sila natambay. Kagabi. Gawa na minsan may nakikita ko mga gamit dyan eh.
Remnants of invasive species.
Meron pa tayong nadaanan dyan ano eh. Parang yung tawag doon? Parang tabi-tabing pine tree.
Huh?
Parang ganun ang itsura niya. Ewan kung dito yun. Ang labas nito doon sa paboritong lugar ng asawa ko.
Ay.
Sa Ross.
Diba?
<laughs> Hindi ah.
Parang malapit na din.
Pero hindi doon. Yan o, di ba anong lugar na yan? Yan yung ano, yung may traffic light.
Huh?
Oo, di ba?
Oo. Ay, tayo.
Malayo na rin. Pink pa more. We got pink here. So we're on the right path. Whew.
No.
Maganda sana kung may ano, magandang overlooking, no? Wala kasi.
Hindi naman ito bundok.
Parang Centuries, oh. Dami sigurong gagamba dito.
Nakakailangan pala talaga nila.
Sila naman dito, takot na takot sa spider. Sobrang takot sila, hindi nila kayang hawakan. Hindi kagaya sa atin. Pinaglalaban pa, pinagpupustahan pa. Iba ang ganda ng trail.
Pasok.
Mas nakakatuwa kaysa sa kalsada. Napawisan tayo. Hindi pa mabubulok ang pagmumukha natin kasi hindi tayo babad sa init. Yung pala, yun, no? Yung ganyan pala ang itsura ng diretsong iyon.
Hindi, kasi lang yung mga kabayo.
Huwag dyan.
Sana.
Malayo yan.
Sana.
Hindi tayo dyan. Hindi masarap mag-walking dito pagka winter.
Oo.
Kasi mayelo. Tapos yung ibang yelo matutunaw. Magiging putik. Eh, hindi masarap maglakad dito. Tsaka madalang din na nagte-trail pagka mayroong snow. Pagka ganitong mga season lang, yan. Fall. Summer, I'm not sure pagka summer. Gawa ng sobrang init siguro pag summer dito. Ma-experience namin ito. First time namin ma-experience ang summer dito sa Jackson, Tennessee. Pinagpuputol nga ng kahoy.
Oo, meron.
Timber! Yung pala yung dadaanan natin, no?
Saan?
Yung kabilang yun siguro.
Ano?
Paikot. Pinutol. Ah, kasi natumba, kaya pinutol.
Ah.
Kasi nakaharang siya dito.
Yeah.
Tapos pinutol nila. Eh, siguro naputol to na nung merong ano, no, tornado alert. Nung may tornado alert kasi. Ang lakas ng hangin tsaka ulan. Kaya siguro natumba yan. <laughs>
Sabi, 1 mile lang, pero layo na.
Ganda nga. Alam mo yun? Para, wais nga sila para akala mo maiksi lang.
Layo.
Hindi, niloloko ka lang namin. Mahaba to. <laughs>
My knees, my knees. Isa lang.
Yan na lang oh. Iksi na lang oh.
Yay.
0.2 miles na lang.
My
Ang iksi na lang nun. Malapit na namin matapos kaagad. Ang bilis-bilis.
So,
No, parang nga namang masarap magbike dito.
Ano, malalim din.
Oh, mga param-param pa dyan.
Malalim. No, sa bike na.
Oo. Bahala. Pwede ka naman doon sa kabilang side din.
Mas yun.
Mabilis lang eh. Mga 47 minutes na kaming naglalakad ni Madam. At konti na lang. Kasi 0.2 miles na lang eh. Sobrang lapit na lang nun. No. Let's go na. Nagbabike wala naman.
Umakyat doon.
Baka kasi ibang ruta yun, be. Yun oh. Tumba din siya oh. Ang laki. Buno talaga eh. Mahina kasing kapit dito, be. Alam mo yung gawa ng lupa nila. Pero sobrang laki rin ng puno. Ang haba. Oh, may maliit na bridge ulit. Oh.
Malapit na.
Parang pang bike trail talaga tong trail na to. Oh, ito yung mga trip ni pareng Ronnie.
Shout out.
Shout out, pareng Ronnie. Pumarni ka na na makapag-bike tayo. Bike trail nga to. Nasaan na yung nagbabike? Wala naman.
Ano ba? Lamok.
Nilamok si Mada. <laughs> Hindi yung lamok, be.
Nag-spray nga. Ano ba?
Ay, nick-nick. <laughs>
Nag-spray nga ako ng off lotion. Ano, except
Oh, bridge ulit. Ang dami na nating bridge na nadaanan, be.
sa mukha ko.
This is our third bridge.
Yo, ganda third.
Ah, okay. Alam ko na kung saan tayo dumaan kanina.
Yan.
Yun, oh, ang bridge na isang dinaanan natin. Wala akong tiwala doon sa bridge na yun. Dito, parang maayos siya.
The birth of the creek.
Ay ko!
Di ba meron?
Sa mata ko.
Napasok nga sa sombrero. Napupuno siguro ito ng tubig. Yun, may lamok at laki.
Patay. Ang lamok. Gago, ang lalaki ng lamok.
Napasok nga sila sa...
Nik-nik yun eh. Di ba?
Oo.
So, bay, may bike.
Kaya ako nagtanong.
Hi.
Siya nagbabike.
Hataw si kuya eh.
Siya nagbabike kanina.
May lisensya kaya yun?
Huh?
<laughs>
Huwag mo nang ulitin ko.
Hindi. <laughs> Taang taas niyan. Bigyan ba? Hindi ba dito?
Oo.
Dito.
End na pala to. End. Ayun. Yung sinasabi mo, 0.6 miles pa. Ayoko na. Ito na tayo.
Pwede kang tumiretso doon. Matarik din, maiksi laang. Dapat dito siya nagbike.
Way out. Hindi ka siya dun dumiretso.
Way out, uwi na kami. Uwi na. Kasi sobrang lapit lang nito eh, from the road. Yun eh, pakinig ko na agad. Ang bilis naman nun.
Ang bilis!
Almost 1 hour lang.
Hindi pa tayo nakakauwi.
Kaya mga Tams, lapit na namin sa kalsada. Uwi na kami.
Ikot tayo pa gano'n.
Uy, pwede.
Tapos doon tayo sa gilid dadaan.
Layo nun. Oo. Diyan sa tinawidan natin kanina, dedire-diretso na natin yun.
Yeah.
Ay, saan tayo lumabas? Doon din nga ang labas, no? Same lang din. Yan o, karsada na ulit. Tapos na.
Apo, sakto
Babalik na ulit kami sa loob ng Union University. Tapos na namin tong trail na to. So, natira na natin lahat ng klase ng trail, be.
Huh?
Yung kabilang trail, at saka itong kabilang trail.
Sobrang
Ang pinakamahabang trail natin ay yung sa kabila. 1.7 miles yun eh.
Ah.
Ito ay ano lang eh, 1 mile lang mahigit. 'Di ba?
Hmm.
So, hahanap na ulit tayo ng bago. Yung kayang park doon, no? Yung park doon.
Oo.
Pero park siya, hindi siya trail. Tawid tayo, baby. Dito, be. Para sa gitna tayo. So, the plan naman ngayon mga Tams, yung tandaan niyo yung huli kong upload, no, nagwo-walking kami. Doon kami iikot ng diretsyo. Para sa amin din naman ang labas noon. Para si Madam ay matuluyan na ng pagiging sexy niya. No, baby?
Wow.
Super sexy. Tapos magiging model na siya dito. Hindi na siya magtatrabaho sa ospital. No?
Yung model na dito.
<laughs> Magtatayo kami ng sariling, anong tawag ng production dito? Viva Max sa Pilipinas eh. Dito, Diva Max.
Diba?
<laughs> Diva Max. Ang nagdadalawang isip yata si Madam.
Ano nga pala?
Malayo din, 2 miles eh. Kasi di ba, sabi ko sa inyo, almost 2 miles yung nilakad namin ni Madam nung huli. Eh, gusto daw niya ulit tirahin, no? Eh di, another 2 miles plus 1 mile mahigit. Eh di makaka 3 miles kami mahigit ngayon. Napasubo na si Madam. Init pa. <laughs> So, malapit na nga kami mga KaTamb's. Nandito kami sa Secret Way. Sa Secret Garden, going to our house. Yun na po ang lagusan. Oh. Diba? Secret na secret lang siya. Paglabas mo dito, yun na ang aming apartment. <laughs> Yun, si Madam sa likod. <laughs> Dito na kami. So, nakailang oras kami? Ilang oras ba?
1 hour and 27 minutes.
So, 1 hour and 27 minutes. Okay na rin. Laging ganun pagka tayo nagwo-walking dalawa. Hey, parang hindi ako masyadong pinawisan. Mainit lang. So, we're home. Dito tayo sa ating bahay.